Sino raw itong veteranong public relations practitioner ang ginisa sa Senado dahil sa umano'y black propaganda laban sa dalawang senador? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, dinikdik ng senador ang P R practitioner dahil sa black propaganda umano nito sa isang lady solon na naging kliyente nito noong two thousand seven elections. Bansagan natin ang P R man na si Wowow. Noong two thousand thirteen naman, bumaliktad daw itong si Wowow at ang Lady Solon naman ang binanatan sa pamamagitan ng mga text blast at negatibong balita sa dyaryo. Kahit na raw ang senador naging biktima ni Wowow dahil sa mga naglabasang negatibong istorya na wala namang katotohanan. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.